Kamusta kayo and welcome back dito sa aking channel. Last video ay nakita nyo pumunta kami sa bentahan ng sasakyan and syempre tumingin na rin kami ng sasakyan. Bakit nga ba namin ibebenta yung isang sasakyan? Yan ang pag-uusapan natin for today's video. Pero bago ang lahat, bili muna tayo ng milk tea dahil sobrang init dito. Anyways guys, welcome back dito sa aking channel. Uy, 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 si Kyrie Irving.
<laughs> Huwag ka lang lilingon.
<laughs> So yun ang ano, nakita nyo kahapon.
Init.
Pina-price na namin yung kotse. Kasi bibili daw si Milan ng Mercedes niya. Bili daw si Mercedes niya, ibebenta na namin yun. Hindi, sayang kasi.
Yung elect.
Naka-stock lang na ganyan, tignan mo na, sa arawan pa.
Ay, go.
Diba? Sayang. Get ka na. Mauna ka na. So yun, no, bumili kami ng yelo kasi nga, sira yung ref namin.
Kasi kawawa kami.
Uh, sabi nung nag-ayos, mamaya pa daw namin buksan mga six. Eh marami kaming pagkain ngayon dun. Kaya, <sighs> yeah, bumili muna kami ng yelo.
Naka-grocery ah.
Parang kulang yung yelo natin. <laughs> Parang kulang ng konti. And ayun na nga, no? Kung nakikita nyo, ayun yung laman ng ref namin. Yung butter nasa freezer na kasi kagabi pa hindi lumalamig to eh. So actually, nakasaksak pa rin siya pero tinurn off ni Kuya kanina. Sabi mga six pa daw. Ito may mga ice cream pa kami. Wala na, tunaw na. Ah, parang kulang pa yung binili naming yelo. Pero lilipat ko muna yung mga, may mga meat kasi kami dito. Salmon, bacon, kung ano-ano pa. Lipat ko muna sa cooler.
And ayun na. So ayun yung ice cream na tunaw. Lambot niya. Kulang pa yung yelo. Kailangan pa ata bumili ng yelo. So ayun lahat laman ng freezer namin sa ibabaw pa lang. Ay, ako sana lumamig na siya mamaya. And itong sa ilalim, hmm, may masyado masisira dito. Itlog. Ah, lemon. Tsaka ito pala. Yan, lipat ko naman sa rep pala yan. See, pagkain is ito. Hmm, ham. Mm, cheesecake.
Meanwhile.
Ay, ay, bumili kami ng tinapay. <laughs> So ayun no, ito yung kotse na puti ulit para lang makita nyo.
Kawawa naman. Bilad na bilad.
Yeah. Diba? Kaya gusto namin ibenta muna kasi syempre, um, dala mo yung susi, love. Nakabilad lang siya dyan, no? Yan yung pintura, sayang. Eh sa ngayon naman, ako lang naman yung madalas na lumalabas. Tapos pag lumalabas kami, magkasama naman kami dalawa. Kaya sayang din, no? And ayun na, ano, nung isang araw pumunta na kami dun sa isang dealer para ipa-appraise yung kotse, no? And binigyan naman kami ng, syempre, medyo luging presyo, no? Kasi um, pag ni-research mo talaga sa marketplace, yung presyo ng kotse na yun, um, medyo mataas-taas pa siya kasi medyo mahirap maghanap ng two-door na Accord. And ayun yung ginagamit usually ng mga, alam mo yun, yung mga mahilig mag-setup dito kasi two-door nga, tapos Honda Accord pa. Tapos yung mileage naman, hindi naman sa ganun, hindi, hindi pa siya ganun ka, ano, hindi pa siya ganun ka sobrang taas talaga. And ayun, meron din pumuntang, ano, ang tawag dito? Gusto ko kasi ipa-detail yung loob and then yung labas para if ever man na maibenta talaga na ano, maibebenta namin sa okay na price. So yung detailer na pumunta dito kahapon, chinek niya yung kotse, tinignan niya yung miles, ganyan-ganyan. Tapos tinanong ko siya kung um, baka sakaling matulungan niya kami magbenta and Tinanong ko siya kung magkano yung um, tawag dito. So yun nga, sabi nga niya sa presyo is nagbigay siya ng presyo na napakaganda pa, no? Kasi may sinabi rin siya, isa sa, may sinabi rin siya na kakilala din niya na binebenta yung Honda Accord na two-door din and two thousand eight model pa yon and binebenta ng parang nasa eleven thousand ata and one hundred forty thousand miles na siya. So ayun, kaya maganda pa talaga yung presyo nito pag nabenta namin, no? So tamang antay lang para, I mean, kung hindi naman kami nagmamadali ibenta to, parang mas gusto namin makahanap ng um, tamang tao na bibili nito para tamang presyo din, no? So ayun, kaya namin gusto siya ibenta kasi ayaw din namin na bumaba lang yung value niya dyan and laging, laging, lagi kasi nakabilad sa araw eh, no? And sayang, sayang. So if ever, um, bibili na lang kami ng mas bigger pa na kotse, S U V or kung ano man. Pero for the meantime, ayun, yun yung plano namin para sa kotse na yun, no? Um, benta muna, tapos keep lang um, savings and tingnan natin kung saan tayo pupunta next time.